Pagka-uwi ko, nag-uumpisa na si Mama magbalot ng pulburon. Ito na nga rin pala yung bago naming flavor sa pulburon. Dahil cookies and cream nga pala ang flavor nito, mas matamis to kaysa sa classic. Pero para sa akin, mas trip ko nga pala to. Galing nga rin pala ako sa Dali para bumili ng OPAP. Ito na rin kasi yung ginagamit namin sa Graham Ball. Chocolate and mango nga pala yung flavor nito. Bago nga pala ako gumawa ng Graham Ball, nag-almusal muna ako. Para mamaya, dire-diretso na yung paggagawa ko. Syempre, sa Boy Skincare Mug nga pala ako uminom. Kaya guys, kung gusto nyo nga pala nito, ay mag-check out na kayo. Ito nga pala yung name ng shop namin. Maya-maya nga pala, natapos na rin si Mama sa pagbabalot. Kaya guys, sa mga gusto nga pala nang bumili nito, ay mag-PM na kayo sa page. Kapag nga pala taga Cabuyao, free delivery na. Syempre guys, mag-uumpisa na nga rin pala ako sa paggagawa ng Graham Ball. Kahit nga pala nag-gloves ako, ay naghuhugas pa rin ako ng kamay. Tsaka guys, pag-iingat na nga rin pala ito kung sakali nabutas yung gloves. Tapos guys, nilista ko na nga rin pala yung mga order para mamaya alam ko na yung gagawin ko. At syempre guys, nagsuot na nga rin pala ako dito ng hairnet. Kasi guys, maghahalo na nga rin pala ako dito ng Graham Ball. May nagtatanong na nga rin pala kung paano daw ako gumawa nito. Ang ginagamit ko nga lang pala dito ay apat na Graham Crush. Kada dalawang piraso nga pala ng Graham Crush ay isang condense para yung lasa niya hindi nakakaumay. Dati nga pala ang ginagawa ko, apat na Graham Crush, tapos tatlong lata ng condense. Kaya ngayon guys, binago ko na. At ito na nga pala yung isa sa pinakamahirap, yung paghalo ng powder tsaka ng condense. Kailangan kasi talaga dito ng puwersa kasi sobrang tigas niya. Tapos guys, naglalagay na nga rin pala kami ng evap ngayon. Kasi guys, tumitigas yung Graham Ball kapag nilalagay sa ref. Lalo na guys kapag tumatagal. At kapag ganito na nga pala yung consistency niya ay tama na to. Kaya guys, ayan, ready na nga pala kami maggawa ng Graham Ball. Kompleto na nga pala yung protective gear namin. Tapos guys, yung paggagawa nga pala namin dito ay isang oras lang. Isang araw kasi ako lang yung mag-isa, tapos inabot pa ako ng 2 hours. Kapag talaga nagtutulungan, napapabilis yung trabaho. Hindi ko na nga rin pala namalayan yung oras dito. Nalilibang kasi ako kapag gumagawa ako ng Graham Ball, lalo na kapag binibilog sa kamay. Tapos guys, habang nagagawa nga pala kami dito, patayo-tayo si Mama. Kasi guys, may mga napunta nga palang bata dito para bumili. Tapos sabi, gusto daw nila mag-ipon para makabili nito. Kaya guys, sa tingin ko, kailangan ko maggawa para sa kanila. Per order kasi yung ginagawa namin, kaya mabilis maubos. Natapos na nga rin pala kami at nakagawa kami dito ng 7 pieces. Nagmark na nga rin pala ako sa ilalim para alam ko kung anong flavor. Kasi minsan nalilito ako kung ano yung nakukuha ko. Kaya guys, nakakatuwa lang kasi marami na rin yung umo-order sa amin. Minsan nga guys, hindi ko mai-vlog yung ibang bumibili. Dahil same day deliver nga pala to, nilagay ko na to sa ref. Alas 11 na nga pala to ng tanghali. Kaya meron pang 1 hour para mapalamig. Kasi guys, alas 12 nga pala, mag-i-start na ako mag-deliver. At ayan guys, bagong ligo na nga pala ako dyan, pero hindi halata. Tatlong order nga pala muna yung i-deliver ko ngayon. Kasi guys, yung apat na order nga pala ay ibang lugar. Kaya inuna ko muna yung nasa bayan. Taga Banay-Banay nga pala siya, pero dito nga pala ang meet up namin sa McDo. Ang order nga pala niya ay pulburon at Graham Ball. Tapos guys, nagulat nga pala ako sa binayad niya. Kasi 170 nga lang pala yung total niya, pero binayad nga pala niya sa akin ay 200. Kaya maraming salamat nga pala kay Ma'am Lisel. Ngayon guys, dediretso na nga pala ako sa kabilang deliver. Maraming salamat nga pala kay Ma'am Princess sa pag-order ng dalawang Graham Ball. Pagkatapos nun guys, umuwi na nga pala ako para kumuha pa ng ibang order. Hindi ko na nga pala kasama si Mama dito kasi napagod na daw siya. Kaya si Kuya Dugs tuloy yung naisama ko. Dito naman kami pumunta sa Villa Estela. Malapit nga lang pala to sa amin kaya nai-deliver ko kagad. Maraming salamat nga pala sa pag-order. Next nun guys, pumunta na kami dito sa may Mabuhay. Kasi guys, may deliver pa kami dito kay Ivana Alawi. Charot, maraming salamat nga pala, Ma'am Aliyah. Sana kapag hindi ka nasarapan, huwag mo ibalik sa akin. Kaya guys, for today's video nga pala ay tapos na ako mag-deliver.
Kaya satisfied customer na naman si Skincare. Pag uwi ko nga pala guys, may bumibili ng mug ko. Kaya maraming salamat nga pala sa tropa natin. Shoutout nga rin pala kay Kiel Vlog. Palagi nga pala siya nagko-comment sa akin. Tapos guys, kahit gabi nga pala ay nag-deliver pa rin ako. Kaya maraming salamat nga pala kay Ma'am Maria Joyce. So yun lang, thank you for watching. Bye bye!